Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang malaki pa rin nga daw ang confidence ni Anthony Edwards na matatalo nila ang Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging play-in tournament game ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng New Orleans Pelicans. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na hindi pa nga nananalo ang Minnesota Timberwolves ni isa mang beses sa Phoenix Suns sa pagkakaroon nila ng record na zero three sa kanilang regular season series. Kaya bagamat man nga hawak ng Wolves ang home court advantage sa kanilang first round series ay mababaliwala rin naman nga ito kung wala silang babaguhin sa kanilang playing style at game plan pagdating ng playoffs. Ngunit ayon rin naman nga sa naging pahayag ng kanilang superstar na si Anthony Edwards sa kanyang interview sa media, hindi rin naman nga siya natatakot sa Suns kahit alam niya na hindi pa nila ito natatalo ni isa mang beses ngayong regular season. Sa katunayan, alam na rin naman nga daw po niya kung papano nila matatalo ang Phoenix Suns sadyang hindi lamang nga nila ito nagawa sa kanilang mga nakalipas na laro. Sa ngayon nga ay hindi pera naman ibinubulgar kung ano itong sinasabi niyang plano para matalo ang Suns, ngunit pinapangako nga po niya na hindi na nila bibiguin pa ang kanilang mga fans sa kanilang magiging first round series sa playoffs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang naging play-in tournament game ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng New Orleans Pelicans. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laro sa play-in tournament ay alam na nga po ninyo na kung sino man nga ang mananalo sa kanilang dalawa dito ay siyang makakalaban ng ating defending champions na Denver Nuggets sa first round. And since nga sinabi ng New Orleans Pelicans na gagawa sila ng adjustment dito matapos ang kanilang pagkatalo sa Lakers noong nakaraang araw ay matagumpay rin naman nga nila ito na nagawa sa simula ng kanilang laro sa maagang pagiging agresibo ni Zion Williamson sa pagsalaksak sa ilalim ng basket na sinamahan pa ng mainit ng kanyang mga teammates. Bukod rin nga dyan ay mas humigpit na rin naman nga kahit papano ang kanilang depensa sa perimeter at maging sa ilalim ng basket. Ngunit napakadali rin naman ngang nakahabol ang Lakers sa kalamangan ng Pelicans at lamamang pa nga ang Lakers pagdating ng second quarter matapos mag-init na ang shooting ni D'Angelo Russell na sinundan rin naman ng pagiging sobrang agresibo na ni LeBron James sa pag-drive sa ilalim ng basket at sa pagsungkit ng foul para makapunta siya parati sa free throw line.
Ito rin naman nga ang naging rason bakit lamang na ng double digit ang Lakers pagdating ng halftime. Pero sa pagpunta nga mga katrops, ng second half ng kanilang laro ay hindi rin naman nga pumayag na magpatalo agad ang Pelicans since gumawa rin naman nga sila ng ilang mga adjustment sa kanilang opensa at depensa para makadikit muli sa score na ng Lakers nang magsimula na rin namang uminit ang shooting ni Brandon Ingram at C J McCollum at ipagpatuloy ni Zion ang kanyang pag-drive sa ilalim ng basket. Kaya naging back and forth na nga ang storya ng kanilang laro. Ngunit sadyang parati pa rin nga silang na-outplayed ng Los Angeles Lakers sa pag-takeover na ni LeBron James at Anthony Davis na sinabayan pa ng pag-init ng shooting ng kanilang mga teammates hanggang sa makuha nila ang panalo sa kanilang laban. At dahil nga dyan ay tuluyan na nga silang nakapasok sa playoffs bilang ika seventh seed at siyang makakalaban ng Denver Nuggets sa first round ng playoffs.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.